Hinog na.
Magandang umaga. Oh, shout out, shout out na tayo mga kaibigan. Tulog na tulog ang kaibigan ko eh. Pagod na pagod ang kaibigan ko. Huwag na nating abalahin si kaibigan. Iba talaga pag malamig na, masarap na matulog. Ano, sa mas kaibigan, no? Sarap na ng tulog. O baka may, may gusto kang batiin, sir.
Ha?
Baka may gusto kang batiin. Nasa YouTube channel tayo. Yung mga kapitbahay mo doon sa ano, ng mga marites.
Oo.
Batiin mo na. <laughs> Kumusta mo ang, ang ulan ngayon?
Mga ma mga marites.
Oo, nakakabasa na ba kamo ulan? Sir, morning! Mo napagod ka ng gusto kaibigan ah. Ah. Sige, tuloy mo lang habang masarap na matulog ngayon at malamig ng panahon. Hindi gaya ng mainit, hirap matulog ano. Kahit nakaupo ka lang, eh, pinagpapawisan. Ngayon, di ka na pagpapawisan. Babahain ka na ng <laughs> ulan. Sige, thank you. Hello, ma'am.
Mga balikot naman ni Dong.
Oh, shout out mo na yung mga jowa mo dyan, mga jowa.
Mga jowa, parang isa lang yung asawa ko na.
Oh, ayun, jowa, jowa. Happy cool day na kamo tayo ngayon.
Laka eh, sinanap ka.
Kabawi na tayo.
Tag-ulan na.
Mm.
Sila siya.
Magkano sa kwan?
Mayor na siya pagkatapos.
Oo.
Lemon.
Dalawa twenty-five.
Oh, Ace.
Nahanap kita si Ace.
Magandang morning, oh. Shout out ka na.
Carmela.
Nasaan na yung live mo? Naka, <laughs> mukhang naka-off pa yung cellphone mo, ah. Talagang busy-busy ka ngayon, ah.
Busy.
Oh, talagang malapit ka nang tumakbo sa pagka-governor niyan. Nasa busy na eh. Susunod yan.
Vice mayor pa lang naman po yan, hindi pa governor.
Busy pa lang, ano? Oo.
Oo, busy pa lang, hindi pa,
Mayor.
Oo.
hindi pa mayor.
Pero papunta na ron sa ano yun, sa pagka-mayor o pagka-presidente. Diba? Gulay, ah, Vice President for Gulay, ano?
Ah,
Ace.
Papa.
Mm. Inyong matutunghayan sa inyong uh, YouTube channel to, Ace. Sa aking YouTube channel, matutunghayan mo to.
Thank you po.
Kaya batiin mo nang yung mga,
Ikaw, sama.
kaya i-shoutout mo na sila.
Ace, ang hinahanap ko, Ace, ano, Gabi.
Nako.
Sige, bawi-bawi na tayo, no? Maganda ng panahon, no?
Okay po.
Shoutout mo na sila, oh. Para, para ma masarap ang tulog nila, ano?
Sa ampalaya, ay sa
Apa.